Sa wakas, nabunyag na ang katotohanan ni Putin. Gusto niyang paniwalain ang mga Ruso na nasa Moscow siya. Nagtatrabaho ng walang tigil para palakasin ang Russia. Araw-araw, naglalabas ang Kremlin ng mga video niyan na nagpapakitang nagpupulong siya o nagbabanta sa kanluran gamit ang nuclear Armageddon. Pero ang nakakagulat na katotohanan ay natatakot siya at kaya niya kinopya ang kanyang opisina sa isang bunker sa gubat ng Valdai. At doon, nagtatago siya. Napapaligiran ng labing apat na air defense lahat para makaiwas sa mga drone at missile ng Ukraine. Sa kasamaang palad, habang nagtatago si Putin, ang natitirang bahagi ng Russia ay walang depensa. Kaya naman winawasak ng Ukraine ang lahat ng makita at maabot nito. Kasama dito ang mga pantalan, refineria at pabrika ng Russia. Bumagsak ang Russia sa bigat ng sariling kasinungalingan ni Putin. Pero ngayon, lumalabas na ang katotohanan. Narito ang investigasyon. Tingnan ang mga larawang ito sa screen. Sabi ng Kremlin, lahat ay nasa isang opisina lang. Gusto rin nilang ipakita na laging nagtatrabaho si Putin. Pinipilit niyang panatilihing ligtas ang bansa. Pero sa totoo lang, para lang sa sarili niyang kaligtasan ito. Kaya heto ang ilang impormasyon. Ang pangunahing opisina na sinasabing pinagtatrabahuhan ni Putin ay ang Novo Ogra. Ito ang tirahan ng Pangulo na nasa humigit kumulang labinlimang milya sa labas ng Moscow. Kaya kada maglabas ang Kremlin ng video o larawan ni Putin, lagi nilang nilalagay na ito ay sa tirahan ng Pangulo. Kasama dito ang pagkikita ni Putin sa ibang leader, mga pulong sa seguridad, at pagsisi sa NATO sa bagong issue. Laging nilalagay ang label sa parehong lugar dahil simple lang ang dahilan. Gusto ng Kremlin na maniwala ang bawat Ruso na palaging nasa Moscow si Putin. Nagtatrabaho mula sa gitna ng Russia. Hindi siya natatakot sa kahit ano o kanino man. Kahit na may isinasagawang espesyal na operasyong militar. Kung mapapansin mong mabuti ang mga video ng Kremlin, mapapansin mo yon. Ang opisina ay hindi talaga tugma sa opisina ng Pangulo na nasa labas ng Moscow sa nakalipas na dalawampu't limang taon. Halimbawa, tingnan mo ang hawakan ng pinto. Sa totoong opisina, ang hawakan ay nasa itaas ng guhit. Pero sa video na kamakailan lang inilabas ng Kremlin, ito ay nasa ibaba ng guhit. At ngayon, pinagsama-sama na ito ng mga investigador at napagtanto nilang marami pang mga pagkakaibang ganito. Ibig sabihin, gumawa si Putin ng maganda-gandang kopya ng opisina niya sa iba't ibang lugar, pero hindi ito perpekto. Tingnan mo itong pangalawang larawan kung saan ang likuran ng opisina, kahit na magkapareho ang anggulo, ay hindi talaga magkapareho ang itsura. Gusto mo bang marinig ang pinakamasamang parte ng mga larawang ito? Ayon sa Kremlin, ang dalawang larawang ito ay mula sa parehong araw sa parehong opisina. Alam kong nagre-renovate ng opisina ang mga tao, kaya nagbabago ang pader sa likod nila.
Pero duda akong natatapos ang mga renovation sa loob ng isang araw lang. Kaya ang tanong, nasaan si Putin? At bakit niya ginagawa ito? Ayon sa ulat, may tatlong magkaparehong opisina si Putin sa iba't ibang bahagi ng Russia. Isa, syempre, ay nasa Moscow. Isa ay nasa Sochi, na parang isang bayan ng turista sa timog ng Russia. At isa pa ay nasa Valdai, isang lungsod na maraming kagubatan sa pagitan ng Moscow at Saint Petersburg. Mukhang sa dalawang libo at dalawampu't lima, mas pinapaboran ni Putin ang opisina sa Valdai dahil ito sa long range na pag-atake ng Ukraine. Kita mo, ang Moscow ay isang presidential compound sa gitna ng pinakamalaking lungsod sa Russia. Hindi pwedeng maglagay si Putin ng masyadong maraming air defenses para protektahan ang compound na ito dahil hindi maganda sa tingin ng tao. Alam mo ang ibig kong sabihin? At yung sa Sochi naman, katabi lang ito ng dagat at itinayo sa mataas na lugar, kaya mas mahirap itong depensahan laban sa mga drone at missile ng Ukraine. Pero yung sa Valdai, perpekto iyon. Nasa gubat ito, kaya mahirap makita ng marami. Ibig sabihin nito, nabibigyan si Putin ng sapat na taguan para punuin ang lugar ng mga depensa sa himpapawid. At eksaktong iyon ang ginagawa niya. Sabi sa ulat, pinalibutan ni Putin ang palasyo ng labing apat depensa sa himpapawid. At noong dalawang libo at dalawampu't lima, dito siya kadalasang nanatili sa lugar na ito. Ipinapakita nito ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa digmaang ito para kay maliit na Vladimir. Pero gusto pa rin ni Putin na maniwala ang mga Ruso na ginagawa niya ang lahat ng kanyang makakaya para iligtas ang bansa at protektahan ang soberanya ng Russia. Kaya siya nagbebenta ng mga kalendaryo. Hindi ako nagbibiro, uwi. Oh. Tingnan mo.
Lumabas na ang Putin dalawang libo at dalawampu't anim na kalendaryo sa Russia at may ilan ako nito. Katulad ng dati, walang larawan ng tinatawag na espesyal na operasyong militar sa digmaan ng Russia sa Ukraine. Sa mga larawan, hindi talaga ito ipinapakita. Ganito ipinapakita ng gumawa ng kalendaryo si Vladimir Putin sa mga Ruso, isang matatag na leader at ama ng bansa. Ipinapakita ng mga kasabihan ni Putin ang pagpapalakas ng katawan tulad ng pagsabing walang hanggan ang hangganan ng Russia. Isa akong kalapati na may matibay na pakpak na bakal, ano pa, mukhang mahina ang pag-justify ng mga kilos niya. Ginawa ko ang lahat para maging malaya at soberanong estado ang Russia na kayang gumawa ng sarili nitong mga desisyon. Pakiramdam ko mas lumakas ang Russia sa nakalipas na dalawa, tatlong taon dahil nagiging tunay na soberanong bansa na tayo. Ito ang sagot niya sa tanong ko noong nakaraang taon sa end-of-year press conference ni Putin. Sa kabila ng negatibong epekto ng pananakop ng Russia sa Ukraine, naniniwala pa rin siya na nagawa niya ang ipinag-utos ni Boris Yeltsin. Alagaan mo ang Russia, hindi ko lang inalagaan ang bansa na ilayo pa natin ito sa kapahamakan.
Kung bibili kayo ng kalendaryo na yan, gamitin ang code na B A S I C S para libreng makuha ang tatlong araw na military delivery. Ngayon, Para lang maikumpara ang mga kilos ni Putin sa kilos ng presidente ng Ukraine, hulaan mo kung ano ang ginagawa ni Zelensky? Buong araw ako sa rehiyon ng Zaporizhia. Gusto ng mga Ruso na gawing hindi matiis ang buhay ng mga Ukrainiano. Ginagawa namin ang lahat para maprotektahan ang aming estado at mga Ukrainiano. Paalala lang sa lahat, ang Zaporizhia ay nasa gitna ng labanan. Si Zelensky ay madalas pumunta sa harap ng labanan dahil mahal niya ang kanyang bansa. Si Putin ay nagtatago sa gubat na napapalibutan ng depensa sa himpapawid dahil iniintindi lang niya ang sarili niya.
Mga mahal kong Ukrainiano, hangad ko ang inyong mabuting kalusugan ngayong araw sa Zaporizhia.
Nais ko kayong bigyan ng kalusugan, mga kapwa Ukrainiano. Buong araw akong nasa Zaporizhia, binisita ang mga brigada natin. Ang ika-animnapu't lima na hiwa-hiwalay na mekanisadong brigada na bilang bahagi ng ikalabimpitong Corps ay nagtatanggol sa ating estado sa direksyon ng Orekhov at pati na rin ang mga mandirigma ng ika-isang daan at dalawamput walong na hiwa-hiwalay na Mountain Assault Brigade na nagtatanggol sa mga lugar sa paligid ng Stepnohirsk. Nagkaroon kami ng napakadetalyadong pag-uusap ngayon kasama ang mga commander tungkol sa kung ano mismo ang kailangan para mapalakas ang ating mga posisyon at kung paano pa mapapatibay ang direksyong ito. Mahalaga ito. Nagpapasalamat ako sa masusing impormasyon tungkol sa mga kahirapan dito sa rehiyon ng Zaporizhia, lalo na sa mga lugar ng Hulipoli at sa direksyon ng Kamyansky. Bukas, magpupulong ako ng mga kawani para sa rehiyong ito.
Tungkol sa
Sa pagtatanggol ng Zaporizhia at iba pang issue.
na binanggit.
Gaya ng kasabihan, sa digmaan napaka-physical ng moral. Ibig sabihin, mas mahalaga ang moral ng tatlong beses kaysa sa bilang ng sundalo o lakas ng hukbo. Kahit handa si Putin isakripisyo ang Russia para sakupin ang bahagi ng Ukraine, hindi pa rin niya mapapanalo ang digmaang ito. At makikita natin yan sa simpleng pagtingin na pinoprotektahan niya ang sarili niya at hindi ang bansa. Ngayon, lubos na sinasamantala ng Ukraine ang pagiging makasarili ni Putin. Ilang araw lang ang nakalipas, ang Ukrainian Flamingo cruise missile na may isang toneladang warhead ay tumama sa pantalan ng Tupas. Mahalaga ang pantalan na ito sa ekonomiya ng Russia. Nitong mga linggo, nahirapan si Putin panatilihing bukas ito. Kung hindi mapapanatiling bukas ng Russia ang pantalan na ito, hindi nila maipapadala ang langis gamit ang Black Sea. At ibig sabihin nito, hindi mapopondohan ni Putin ang kanyang digmaan. Simple lang ang sitwasyon dito kaya linggo-linggo binabanatan ng Ukraine ang pantalan na ito. Noong ikadalawa ng Nobyembre, binisita rin ng mga drone ng Ukraine ang pantalan na ito at napakalakas ng pagsabog. Tingnan mo.
Dahil sa lakas ng pagsabog, napilitan ang Russia na ihinto ang lahat ng export mula sa pantalan. At habang sila ay nagpapagaling, ilang araw ng pagkukumpuni at kung ano-ano pa, tinamaan na naman ito ng Ukraine. At sa pagkakataong ito, gamit ang kanilang bagong-bagong Flamingo missile, hindi maganda ang kinalabasan para kay Putin.
Ano yun, Log?
Pero hindi lang daungan ang target ng Ukraine. Sa parehong gabi, tinamaan ang isang Russian oil refinery sa Orsk. Ang oil refinery na ito ay may kapasidad na higit sa anim na milyong tonelada at bukod pa roon, matatagpuan ito mga siyam na raan milya o isang libo at limang daang kilometro mula sa mga frontline. Ito ang dahilan kaya nagtatago si Putin. Kayang abutin ng Ukraine kahit saan, kahit kailan. Pero ang refinery na ito ay ilang beses nang tinamaan, kaya nahihirapan na akong magbilang. Ito ay sa kabila ng katotohanang naglagay na si Putin ng mga anti-drone nettings at may mga Russian conscript na ngayon na nagbabantay sa lugar gamit ang mga truck at anti-drone na baril. Hula ko, kailangan pa niyang bigyan sila ng mas maraming pagsasanay dahil isang araw matapos ang pag-atake ng Ukraine, sinabi ng mga autoridad ng Russia na itinigil ng refinery ang lahat ng pagpoproseso. Muli, hindi nila kinilala ang mga drone ng Ukraine at sinabing dahil ito sa pagpapanatili ng kagamitan. Parang bagong termino iyon para sa mga drone parts, kaya isusulat ko ito sa diksyonaryong Ruso ko. Sa malaking sunog, isisi mo sa pagpapanatili ng kagamitan. Tinarget ng Ukraine ang estratehikong planta ng petrochemical na Zlatvon sa Russia. Ang planta ay gumagawa ng mga bahagi para sa kagamitang militar ng hukbo ni Putin, kabilang ang piyesa para sa mga drone ng Russia. Hindi ko alam sa inyo, pero ganun ang pakiramdam ko. Parang naghahanap lang ng bagong kaibigan ang mga drone ng Ukraine, kaya pumunta sila sa drone factory na ito. Ipinapakita nito na hindi na kayang ituloy ni Putin ang digmaan ng matagal, kaya naman ginagawa niya ang lahat ng makakaya niya sa direksyon ng Pokrovsk. Gusto niyang sakupin ang lungsod. Gusto niyang ipaalam sa mundo, hoy, panalo pa rin ang Russia. Bakit hindi niyo na lang pilitin ang Ukraine na ibigay sa amin ang Donbas? Iyan mismo ang inaasahan ni Putin. Pero sa kasamaang palad para kay Putin, nakikita ng mundo ang kanyang plano.
Halos kalahati na ng mga drone at cruise missile ng Ukraine ay ginagawa na mismo sa Ukraine. Ukraine. Hindi natupad ni Putin ang inaasahan. Akala natin malakas ang kanyang hukbo at inisip niyang magkakakudeta. Akala niya ay magiging madali lang ito, isang tatlong araw na operation. Pero mahigit sampung taon na, patuloy pa rin siyang nakikipaglaban sa Donbass. Hindi ko tatawagin iyong tagumpay. Sige, salamat. Salamat sa
Panoorin ang video na ito at suportahan ang aming independenteng pagbabalita sa pamamagitan ng pagiging miyembro. Magkakaroon ka ng access sa eksklusibong nilalaman, dokumentaryo, at ad-free na mga video. Malaki ang tulong nito sa aming paglago sa YouTube. Salamat! Ako si Sam. Magkita tayo ulit sa susunod.